Kapag si Bella Padilla ang host sa Showtime, maraming makakalap na ayuda sa KimPau. Matapos ang tampuhan moment, nagbigay muli ng pangbubuking ito si Bestie Bella. Ibinahagi na spoiled pala umano ito kay Paulo Avelino. Panigurado na may laman ang sinasabi. Ganyan naman kasi magmahalan ng KimPau. Happy pin ang isa't isa. Kahit saan man tingnan na may tensyon, hindi pwedeng walang kalakip na tampuhan. Yan nagiging matatag ang magkasintahan. Maliit man o malaki ang naging issue, hindi maghihiwalay. Ayon nga sa mga ibinahaging opinyon ng iba, obvious naman, kahit hindi ipaalam, the way ipakita ni Paulo ang effort niya, Disney princess kung itinuring o kung ituring. Based sa observation ko, gusto lang maging totoo at mahigitan ng mga naging ex ni Kim Chiu. Which is wala namang problema doon. Actually, mas nagiging tiwala kay Miss Hanya at walang ibang nakikita na lalaki para sa aktres. Sapat na ang effort at assurance na ibinibigay. Ayon lang naman ang gusto ng mga kababaihan, ang bigyan sila ng assurance para hindi nagsasayang ng oras at panahon ang mga girls. Big check sa mga galawan ni Paulo Avelino. Support ang madla kapag ganyan kamahal ang babae. Spoil kung spoil. Anong sa inyo rito? Maging kayo ba ay sang-ayon din sa mga bagong ayuda na ito?